Good morning, share ko lang kung paano kami mag-trellis ngayon o yung paggawa ng pagapangan ng pipino. Ito na po yung bago namin ginagamit, hindi na kamukha nung dati.
Kakalasin.
Ayan, ito na lang yung hindi namin natatalian, nalalagyan ng itong pagapangan. Pero ang lahat, itong mga katabi ay yari na. Ito. Ayan, medyo magastos lang ng konti ito. Pero mabilis istila. At ang isa pang mainam dito, magaling na kapitan itong mga pipino. Ayan. Siguradong hindi babagsak itong baging. So ayan, matapos sa maikadkad, baba natin ng konti at itatali ng dalawang tali, isa sa ibaba, sama yung twine na sinuotan ng net, at isa rito sa itaas.